Palakpakan po natin yung mga nakauwi na, ang mga gipang-andaman sa asawa og panihapon, gipang-andaman og mga snacks sa iyang asawa, nag-bless sa iyang mga anak. Wow, HalaPagWild. Nindot yun anang sugat ato ang mga bata, no? Speaking of bata, andito na yung bata, oh. <laughs> Andito na po yung bisita natin. I think, wow! Narinig niyo na siya kanina, oo. Tapos maririnig niyo siya ulit ngayon, si Florence. Hello, magandang hapon sa iyo, Florence.
Hello po, magandang hapon po.
Oh, kumusta ka naman, Florence?
Okay lang po, kinakabahan pa rin.
Wow, ako din kinakabahan ako sa iyo. <laughs> Okay lang ba tayo? Nag-e-enjoy ka naman dito, no?
Yes po.
Ah, sige ha, bantay bitaw na. Naki-question, Lawrence. Ay, Lawrence? <laughs> Florence ba? Nawala yung F. <laughs> Oh, may question ako sa'yo, Florence. Handa ka na ba?
Yes po.
Oh, hep, hep?
Hooray.
Wow! <laughs> Gusto ko yan. Sige, tawa ka, Florence. Huwag kang mahiya. Oh. Wala namang nakakita sa atin dito. Kasi nasa likod yung camera. <laughs> Tinakot. Oh. Florence, may tanong ako sa'yo. Kasi syempre curious ako sa mga bags ng mga estudyante ngayon. Kasi dati ha, actually wala po akong bag. Hindi ako nagbabag. <laughs> Tapos yung nagbabag ako, pero yung laman niya, ballpen lang. Tapos, di pa gid mo agi nun. <laughs> Oh, sige, curious ako sa mga bags ng mga bata ngayon, sa mga estudyante ngayon. Ano bang laman ng bag ng isang Florence?
Ang sulod sa akong bag kay usually notebook, papel.
Wow.
Kay magdala gyud kog papel kay sure kung walay papel akong mga classmates.
Ano <laughs> napakabait! <laughs> Naging ano pa siya, naging tindahan pa siya bigla.
Yes po.
Sunod ha, na yung mga papel, pangwartahi. <laughs> Dapat ibenta mo yung mga papel mo. Oo. Sino bang bumibili ng papel mo?
Pangayoon ra man gud nila.
Oh, di ba? Dapat dili ka mosugot, ana Florence. Huwag kang magpaapi. Feeling na ako ang gapangayo ana kay si So. <laughs> Oh, tapos ano pa yung laman ng bag mo?
Syempre di ko magpawalag payong, ballpen.
Mm? Mm-hmm.
Dayon, balunan na gyud ko'y balon perme kay para tipid ta.
Oh, di ba? I-share mo yun kay So, hindi yun nagbabaon. <laughs> Hindi pa kumakain. O, di ba? Nakakatipid talagang magbaon, no? O, tapos ano pa yung laman ng bag mo? Anong kutsilyo? <laughs> Ano pa yung laman ng bag mo? Yun lang ba?
Yun lang po.
Ah, di ba yung iba, yung mga medyo maarte ng mga bata or mga estudyante, may mga pulbos, may mga lip tint, o school supplies lang gyud imo.
Ibang school supply.
Pwede na gyud ka mamaligya. <laughs> Tapos yung ballpen niya, tag 10 pa gyud ka buok para ang iyang mga classmate nga wala day ballpen kay siya po daw mag-provide. Grabe na gyud ka, Florence. Ikaw na gyud, murag mother na gyud ka.
Dili man.
<laughs> May shout out ka ba dyan, Florence?
Yes, shout out po sa inyo lahat sa nakikinig.
Wow!
<laughs>
<laughs> O, tapos?
Yun na po.
Sige.
<laughs>
<laughs> Salamat, Florence, ha. Mag-ingat ka pa uwi, ha.